Joke, joke, joke.
Nataon tay bisita karon. Nibisita intawon ni siya sa atoang istasyonan. Usa ka tiguwang na lalaki nga gidangop intawon siya diri sa kanato, no, kay mangayo lagi siya tabang bahin sa iyang maintenance. Okay. Welcome sa atoang programa, Noy. Kinsay ngani mo, Noy?
Buntag, sir, no. Mayong buntag sa tuang sa inyo ang tigpaminaw niya nga inyong ang programa, no, sa radyo. Yari taon ko kay mga takog tabang. O nga ako din nga dahil, sir, si Yutikyo Makalisang. O akong pamilya kay kuan man, di naman gud taon nila makaya ang ako ang maintenance. Ang ako ang maintenance di ay, sir, no. Kay kanang kuan man, kulapo ra gud. Oh, kada adlaw mo gud Na.
Yaw Maintenance mo kulapo man.
Kay mao man gud taon na nakahatag nako og kanang kabaskog sa akong lawas. Kini bang kulapo ba? Yo. Oo. Mao gud taon na nakahatag nako kabaskog gid taon, sir. Oh. Sa na, sir, naman ni lamok ng inyong kuan, inyong stasyon. Kuan, sir ba, mao gud taon na makatabang nako no, mao na maghatag nako kalig-on sa akong lawas kanang kulapo in taon. So,
Unsa may imong paabot, no, sa atoang mga listeners sa imong pagpangayog tabang?
Po siya akong gihangyo in taon kung kinsa to yung naay malumong kasing-kasing yung siya paghatag nako og ipapalit og kulapo ra gud. Oh. Kaya mo lig-on kung mao taon akong maintenance gud. Oh. Na, sige sir. Oh.
Joke, joke, joke.